Dahil sasama na naman sa galaan itong aking si Yuna, kaya ito binihisan ko siya at pinuyudan.
Pinuntahan
Tahan pala kami sa bahay ng kanyang Lola Seni, ang sabi sasama daw si Yuna, kaya ito binihisan ko.
Nasanay
Hindi na talaga sila na lagi kasama to si Yuna pag gagala o kaya mag-grocery.
Talaga
Talaga naman nakakatuwa to si Yuna pagkasama.
Sadyang
Diyan napakakulit lang at napakapasaway. At ito na nga, natapos ko na bihisan si Yuna at napuyudan, kaya ito nagpalabas na. Ang sabi ko nga pala kay Yuna ay dumiretso doon sa bahay nila Lola Seni kasi napakasobrang init dito sa labas.
na. Naintindihan
Naman ako ni Yuna kaya ito dumiretso nga sa bahay nila. Tingnan nyo naman, dumiretso kagad sa higaan ni Mami Neng.
nila.
Pag may nakita talaga tong batang to kakaiba sa kanya ay talagang kinukuha niya.
Neng.
At ayan, kita nyo naman may nakuha na naman.
Na. Man.
Naalala ko pala nung nakaraan si Yuna may nakuha dito notebook. Ay talaga napakabilis ng kamay ng batang to, hindi namin namalayan nakalabas na ng bahay.
Ay.
So ayun, buti na nga lang pala hindi basa yung sahig.
Ay.
Nagtapon-tapon pa naman yung mga resibo nakasingit sa notebook. Ay sa spa pa naman yun.
Ay. Ay
Sadyang napatawa na lang kami ni Mami Neng kay Yuna. At ayan na nga, umalis na sila Ate Nini kasama si Yuna.
At na.
At habang wala ang aking baby Yuna na makulit, ay eto, magtitiklop muna ako ng mga two P N.
At
Ay ayan, natambakan tuloy ako ng mga two P N.
N.
Ayan, reels pa more.
More.
Charis lang, dahil nga pala ako'y maglalaba bukas, kaya ayan, tinanggal ko na sa sampayan at ang aking tutupiin na.
Na.
Napakabilis pala dumami ng aking libagin, lalo na mga damit ni Yuna.
Na.
At itong asawa ko, busy-busy sa kausap niya, meron na naman tong appointment.
Baka naman, baka naman pwede bumakas dyan.
Ang kumare nyo nga pala guys ay sobrang binabanas, kaya ito naisipan kong pumunta sa ref. Akin nga palang binibiro ang aking anak, ang sabi ko ako'y papasok sa ref.
F.
At ako'y i-standby muna ng ilang minuto dito.
F.
Akin lang naman binibiro ang aking anak na si Bambi.
O.
Ay sadya naman napakasarap umistambay dito sa loob, talaga napakalamig.
I.
Ay talaga napakainit talaga ng panahon guys, no?
Ay. No.
Mapapasana all ka na lang sa may mga aircon. Dumating na nga pala ang aming baby Yuna.
Dumating
Ayan, hinatid siya ng kanyang ate Nini. Ay talaga may dala pang lobo at loaded at may kasama pang delight.
ay. Bin.
Binigay nga pala sa akin ni Yuna yung straw.
Ay.
Ay akin daw buksan.
An.
Akin nilolo ko si Yuna na hindi ko bubuksan yung delight, kaya ayan, nag-alboroto na naman. Ay talaga napakasarap biruin nitong si Yuna.
Ay.
Kaya naman ang kanyang ate Bambi ay talagang gustong-gustong binibiro si Yuna.
Kaya. Ay naka.
Nakakatuwa naman talaga ang reaksyon ng batang to.
To.
Pagkatapos nga pala inumin ni Yuna yung delight, ayan, nakita naman yung kiat-kiat.
Pinab.
Buksan na naman sa akin. Si Yuna nga pala guys ay napakahilig sa mga prutas.
Kin.
Kaya naman pag ako pupunta ng palengke, hindi pwedeng hindi ako bibili ng pongkan at apple.
Kaya.
Tingnan nyo naman ang itsura ni Yuna at nangangasim pa ang mukha.
Pol. Ay
Kahit maasim pa yan ay si Yuna ay kakainin yan.
Wala.
Walang asim-asim kay Yuna, basta prutas, nako, kakainin yan. So ayun guys, pagkatapos nga pala ni Yuna kumain, nakita nga pala niya yung lobo.
So. Go.
Galing nga pala sila sa Dali guys. Ang sabi nga pala ng Lola Seni niya, si Yuna ay ayaw umalis. Gustong gusto yung lobo, talaga nagwawala.